Hello guys! This is it, Pansit. It's tulog time. And Batik is asking for mimik na. <laughs> Alam na niya. Magdidi si Batik. Huwag na muna. Ah, sus Ginoo, oy. Kanya-kanya man kayong ano. And this is it, guys. Ay, ay, ah, mami, akin yan, akin yan, akin yan, mami. <laughs> Alam na niya na pagka oras ng tulugan, magdididi na siya. Sige na, ah, daghanag seremonyas. Oy! Ayan na, guys. Nadidi ako. Adidi ako, mami. So, nauubos na niya tong 4 ounce. Dahan-dahan lang. Isang beses na nga lang ako nadede, mami, kasi nakain na ako ng kanin. Sa umaga, mami, hindi na ako nagdedede, mami. Ayaw ko ng dede pag umaga. Gusto ko, ano lang. Gusto ko, sa plato lang, iinom lang ako. Sa gabi na nga lang ako nagdedede, mami. 4 ounce. Nauubos na siya. Nauubos na niya yung 4 ounce sa isang dedean. Dati 2 ounce, 2 ounce lang kami. 1 ounce lang. Ngayon, 4 ounces na. Gosh. Kita niyo, guys. Bubbles! Gringo! Hunasan! Shh! Matulog na. Higa na, higa na, higa na. Mistiso, akyat na. Kung dito ka sa kama matutulog, akyat na. Huwag ka na makipaglaro. Wala na, anak. Wala na, wala na. Wala na, hangin na yan. Hangin na, hangin na. Oh, wala na, oh. Oh. Wala na yan. Oh, konti. Oh, wala na. Oh, kahit konti, wala na. Wala na. Asos, nag-burp na. Ako lang pa, mami. Ah, gusto ko pa. Hindi na, hindi na. Tama na. Ay, dako na kay kagtiyan. Tama na. Kiss, mami. Kay, asan ang kiss ni mami? Hindi, kiss muna ni mami. Asan? Kiss mami, nasaan? Allah, hindi na marunong mag-kiss kay mami. Oh, maay, nako. Bida-bida na. Kiss, mami. Kiss. Kiss. Kiss, mami. Wala nang dede. Tapos na. Ubos na. Kiss, mami. Kiss. Ay, kiss. Kiss. Asa na ang kiss ko? Thank you, mami. Thank you, mami. Thank you, mami. Thank you, Papa God. Thank you, mami. Kiss. Kiss. Very good boy.